Mm, okay po. And uh, sa tingin po ninyo, Attorney, ano, ano kaya yung uh, or gaano kalaki talaga yung naging uh, um, tulong ng uh, committee po ni Senator Risa Hontiveros sa pagbubukas ng investigasyon nito? Kasi of course, uh, it all leads uh, eto ano dun sa mga nakalap po mga matitibay po nga ebidensya para mauwi sa ganito po yung uh, hatol.
Ah, una, no, yung yung Senate hearing noong nakaraang taon, malaki yung naitulong niyan pagdating doon sa paggising, no, sa ah, kamalayan nating mga Pilipino tungkol sa lala ng inabot, no, at lala na nung damage ng ah, POGO operations dito sa ating bansa. At syempre, nag nag-expose yan eh, no, doon sa mga kapabayaan, no, ng ilang mga ahensya ng gobyerno at syempre doon sa accountability ng ilang mga opisyal ng gobyerno na direktang sangkot dito sa POGO operations, no. Kaya nga talagang natutukan itong si Alice Guo kasi nga alkalde siya, no, ng isang bayan na supposedly dapat nagpoprotekta sa mga mamamayan doon, pero siya nga, no, yung isa sa mga naging utak ng POGO operations. Ah dahil dito, no, sa pagkamulat ng mga Pilipino, dahil dito sa pagkaka-expose ng mga pangalan ng mga at mga ahensya ng gobyerno, eh natulak itong mga iba pang ahensya naman ng gobyerno talagang masinsin na imbestigahan itong kasong ito. At dahil doon sa magsis- masinsin na pag-iimbestiga na yon, ay uh, naglabasan, no, yung mga witnesses, naungkat yung mga mahalagang ebidensya, no, at na yun nga, no, napagtahi-tahi ito para talagang masecure yung conviction nitong si Alice Guo, no, at nung pito pang iba, no, na kasabwat niya diyan sa POGO operation sa Tarlac.
Mm, okay po. Pero may mga kailangan pa po ba tayong tutukan regarding this? Bagamat sa ngayon ay ayun nga yung hinihiling po na life imprisonment or tuluyang uh, uh, paghahatol kay Alice Guo na isa no dun sa mga pinaka talagang uh, kilala dun sa nag-investiga- uh, investigation po ano ng illegal POGO uh, sa ating bansa. Bagamat of course ano hindi pa rin natin dapat kalimutan, tama po attorney, yung iba pa pong mga individual na sa ngayon eh naugnay noong nakaraang taon pero ngayon ano hindi pa tuluyan po nga nasasampa ng mga kaso or nahatulan at kabilang nga dito ano si Attorney Harry Roque po.
Oo, tama ka diyan. Sa totoo lang, no, yung mga nahatulan ngayon, ah, bagamat syempre malaki yung naging papel nila sa illegal operations, no, at yung POGO operations diyan sa Bamban, Tarlac, actually maituturing sila ng mga middleman lamang, no, at mga enforcer, no, nung uh, POGO operations.
Mm.
Ang mga nawawala diyan, no, sa totoo lang at large pa, ay yung ilang mga ulo nitong uh, ah, ang pangalan ng kanilang company, no, yung Zunyuan Technology, no, ng mga Chinese uh, businessmen at syempre si Dennis Cunanan, no, yung isa sa mga opisyal ng gobyerno na direktang sangkot sa POGO operations.
Mm.
At syempre yun nga, no, yung yung akusasyon, no, kaya dating uh, presidential spokesperson Harry Roque bilang uh, legal counsel, no, o abogado nitong mga POGO operator sa ating bansa. So hindi pa ito ang katapusan, no. Uh, magandang tandaan nga, no, na may na-convict na mga operator sa POGO at masasabi natin, no, na high profile ah, ah, conviction ito dahil si Mayor Alice Guo yan, no, ex-Mayor Alice Guo, pero hindi siya yung ah, nasa ulo niyan, no. Um, at large, no, yung marami sa mga ah, sangkot at yun sila talaga yung mastermind sa operations niyan. Kaya mahalaga pa rin, no, na tayong mga Pilipino ay maging sangkot pa rito, no? Huwag tayong tumigil sa paghingi ng accountability sa mga individual na ito at talagang itulak pa natin yung mga ahensya ng gobyerno na kung gaano kasinsin at kabilis yung pagbibigay ng hatol dito kay ex-Mayor Alice Guo, no, ay ganun din yung gawin at gawin talaga, no, yung ah, full extent o gamitin yung full extent of the law laban dito sa mga ah, head o mga leader, no, ng mga opera- operation ng POGO sa ating bansa.